Hi guys, ako pala, cute naman. Meron man text sa akin guys, hindi ko alam ano text sa akin guys. Itong gamit ko guys, basa ko text ibang tao, mother ko, o text sa akin mother ko, at least basa ko yun. Yun guys, so ito po gamit ko guys, so ito text sa akin mother ko. Ito lang, tanong sa akin mother ko, tapos na ako kain, sabi ko. Yan po. Meron po lalabas sa boses guys.
Mama, tapos na po ako kain.
Yon. Yon guys, yan guys, ano, bigay ko na kanya guys. Bigay ko na ka mama ko at text ko. Text ko kanya. Ito. Copy ko lang guys. Yan na po guys. Yan guys, mabigay ko na ano, text ko mama ko at tapos na ako kain eh. Yan guys, bigay ko kanya guys. Yan. Tapos, text ulit sa akin mama ko, no, ma-okay, ma-okay siya guys, ano, okay siya guys, ganun. Text sa akin mama ko, okay na, okay. Yan, copy ko siya guys, copy ko. Tapos, ano, yan. Yan guys. Yan, tatapos guys, ano, lagay ko, ano, sabi sa akin mother ko, di ba? Text sa akin mother ko.
Okay.
Oh, yan. Yan, ano, yan ang gamit ko guys, gamit ko app guys, muna ako, ano, hindi man ako munong basa guys, hindi ako munong basa, o ano pa man. Ate guys, munong lang ko guys, ano, sulat, hindi ako munong basa, kasi, ano, hindi kaya, ano ba, hindi ko kaya basa guys, hindi ako marunong, yon. Yan gamit ko guys, sa basa ko ibang tao, ano, text sa ibang tao, o basa ko comment ibang tao. Ano lang guys, copy ko lang siya, tapos lagay ko dito app ito, eh, alam ko na ano Ma-text sa akin ibang tao, alam ko na ano spelling sabi sa akin na ma-text sa akin eh, ibang tao o mother ko, text sa akin, copy ko lang, ano sabihin nila, at least, alam ko na. Di ba? Mayroon na labas sa boses. Ang ganda to guys. Buti na lang guys. Hanap ko to app ito guys. Ate guys, ano guys, mahirapan ako guys. Ano, paano ako text sa ibang tao, mayroon text sa akin. Paano ko sila ma-textan. Di ba guys? Hindi na ako mahirapan guys. Ano, mabasa ko text sa akin ibang tao o text sa akin mother ko. At least, hindi na ako mahirapan. Magamit na, hindi na ako gamit ang boses-boses. Gamit ko na ano, mabuti na lang guys, download ko to app ito guys. Hindi na ako mahirapan guys. Eh. Kasi guys, hindi ako marunong basa guys. Buti na lang guys, download ako to app ito guys. Ang ganda to app ito guys, promise. Ito lagi ko gamit ko guys, ano, mayroon text sa akin na text sa akin ng ibang tao o text sa akin mama ko o papa ko, ate ko o kapatid ko. At least, mabasa ko na text sa akin o ma-text ako kanya, di ba? Hindi na ako mahirapan, di ba? Hindi na ako kaya ko na mausap ibang tao o text man o ano, ma-text man o munong na ako mabasa comment, di ba? Yun guys. Ito ang gamit ko app ito guys. Hindi na ako mahirapan guys. Kasi guys, hindi na ako mahirapan guys sa basa ko ano, mayroon man text sa akin guys, ano, paano ba to? Paano ko babasahin text nila? Oh, ang naisip ko guys, download ako guys, ano, English Tagalog guys. At least, makopy ko lang po siya, mayroon lalabas sa boses. Diba? Hindi na ako mahirapan. Hindi na ako mahirapan na basa ko ibang tao, gamit na ako app. Gamit ko lang guys app. Tapos na text din ako ibang tao, ano, eh, mama ko. Sabi ko, po. Tapos guys, mayroon lalabas sa boses guys.
Ingat ka palagi uwi mama ko.
Tapos bigay ko na kanya guys, bigay ko na kanya guys, copy ko lang siya guys, copy ko lang. Tapos yan guys, tapos punta na tayo text. Yan guys, lale ito, ito ano number mama ko, ito number mama ko. Bigay ko na kanya, oh. Yan guys, oh, di ba guys? <laughs> Hindi na ako mahirapan guys. Tapos ano, ang ganda to app ito guys, promise guys. Marami pa ako dito app guys. Dito guys, meron ito guys, meron na Maito. Maganda rin to guys. Ito guys ha, kita ko sa'yo guys ha. Maganda to gamitin guys. Olali guys. Ito guys, ang ganda itong gamitin guys. Ha? Alali guys, manood ka YouTube. Ito guys, manood ako YouTube guys. Eh, ano, ito ang gamit ko guys, manood ako YouTube o ano pa man. O ayaw mo man YouTube guys, pwede mo naman na ano ito, tapos iba-iba guys. Meron Facebook, meron Google, meron na YouTube. Lahat guys, meron na dito guys. Tapos meron pa guys, ito guys, itong magandang gamitin guys, itong guys. Ito talaga ito ko gamitin guys. Ito talaga guys. Pitutin mo lang to guys. Ito guys. Yan guys, so, meron na labas guys. Ano, pwede ka ano guys, pwede mo aliitan. Pwede mo tago yan guys. Pupunta ka lang dito bilog-bilog guys, tapos ganyan. Tapos, auto mo manood ano guys, ano, meron English, Tagalog, meron YouTube, meron na English, Tagalog, tapos meron YouTube. Ah, Facebook pala, Facebook. Ito gamit ko guys, ano, dali ito gamit ko. English, basa ko iba ano. Tapos manood ako ano, video. Tapos meron text sa akin guys. Tapos text ko sila. Ito guys, oh, gamit ko guys, oh. Yan guys, sabi mo guys, meron na labas sa boses guys.
Bakit po?
Oh, yun guys, diba? Tapos may pwede mo copy. Ang ganda to app ito guys. Hindi na ako mahirapan guys. Tapos guys, tago mo lang guys. Gusto mo ano guys, tago mo siya. Ito guys, tago mo siya. Tapos meron bilog-bilog guys, meron bilog-bilog na labas. Oh. Yan guys, yan lagi ko gamit ko guys. Yan palagi ko gamit guys sa ano, mabasa ko ibang tao. O text ako ibang tao, hindi na ako mahirapan guys. Ano sabi sa akin ibang tao, copy ko lang. Tapos copy ko lang text sa akin ibang tao o text sa akin mama papa ko. O copy ko lang ano text sa akin. O punta ko lang dito. Punta ko lang dito. O, di ba? Sabi ko ano, sabi ko ma papa ko yan guys.
Bakit po, Papa?
Yan, tapos bigay ko na papa ko guys. Bigay ko na papa ko, copy ko lang siya. Tapos, yan.
Ayan guys, copy ko lang siya guys. Tapos punta ko na text guys. Punta ko na text sa papa ko. Bigay ko na papa ko, text ko kanya. Oh, hindi na ako mahirapan kasi ano, hindi man ako munong basa guys. At least gamit ako app ito guys. Ate guys, mahirap kasi guys, hindi ako basa, hindi talaga ako munong basa guys kasi guys, mahirapan kasi ako guys. Ano, hindi ako tapos sa aral ko guys, yun. Hindi po ako tapos sa school ko guys kasi ano, hindi kaya ano, under o utak ko guys. Hirapan kasi ako guys. Yun ano, yun guys. Into lang ako, sabi ko lang mama papa ko, ano, hindi muna ako, ma, pa, ayoko muna aral ate, ano ba, hindi kaya under, ano ko guys, sa utak ko guys, alam mo yun guys. Ano, hindi ako munong basa guys, hindi munong ako sulat, hindi lang ako munong basa. Ano ba, hindi ko kaya, ano ba, mailo kasi ako guys sa basa, ano, spelling, aso, o dog, o bahay, ano ba, math, ano, math ba guys, ano ba, English, Tagalog, ano ba, spelling yun. Alam mo yun guys, mahirapan ako guys, ganun guys. Bakit ako guys, sa gamit app guys, ito na lang ano guys, ito na lang, ano guys, basa man ako ibang tao, ano, text sa, lalo meron text sa akin, ano sabihin nila, o, di ba? Meron text sa akin na ibang tao, o copy ko lang siya, tapos punta ko app, yun, meron lalabas sa boses, alam ko na ano sabi sa akin na ma-text sa akin mama ko, papa ko, o text ko rin sila, o, di ba? Yun guys. Ito lang gamit ko guys, ito lang pala ko guys, sa ano, basa ko iba, basa ko comment ibang tao, o ma-text sa akin ibang tao, at least, ba, alam ko na ano sabihin nila, di ba? Hindi na ako mahirapan. Di ba guys? Ayun guys, ano, ito na lang ano paraan ko guys, sa basa ko text ibang tao guys, ate. Kasi guys, hindi, ano, hindi talaga ako munong basa guys. Hindi ako munong basa. Munong ako sulat. Munong man ako bilang, pero guys, basa guys, mahirap guys. <laughs> Totoo guys, hindi ko kaya basahin na Maano ba comment? Magamit lang ako app guys. Asa lang ako app guys. Asa. Yun lang guys. Salamat punta ah. Salamat manood ng video ko. Baka na guys, gawa pa ako maraming video. Thank you support ng YouTube channel ko. Sana po huwag kayo pumasawa. Suporta sa akin. Thank you, thank you po. Salamat suporta sa akin, mamahan sa akin. Salamat pala ako nanay, siya, dyan siya palagi, suporta sa akin, YouTube channel ko, siya siya palagi, mama anak ko. Salamat nanay ko, I love you so much. Lagi matanda nanay, mahal na mahal ko kayo. Hindi ko kayo kakalimutan. Dito lang ako para sa iyo nanay. I love you so much. Sana huwag ka rin po babago sa akin. Hindi rin po ako babago sa iyo. I love you so much. I love you so much, followers. Thank you, thank you po.
Thank you followers suporta sa akin. Thank you followers suporta sa akin. I love you so much.